Na kami guys. At minaugod.
Tol! Tol!
Oh. Sorry, sorry, sorry.
Ano, babalik ka naman na
Nakaabot ng one hundred pesos. Rico, baby. O, dito kami kakain.
Kala ko angkas, driver pala yun.
Ah.
Ah,
Whew. Ayun guys, kakain muna kami.
Ang cellphone ko pala.
Talagang magutom na. Motor, paano ako? Ang bigat ng bag, ang bigat ng bag ko.
Tapin mo na dyan.
<clears throat>
Ito tayo tol makakapasok.
Anong oras na ba, tol?
Mga, eleven na.
So, ang ganda ng view dito. Uh. <clears throat> Kain muna, kain muna. Ang ganda ng view, tol. Oh.
Ikaw pala mason.
Ah, ako.
Sabi ko sino mason?
Wala akong gamit, utol.
Bilis ka man. Tuloy na.
Ito na ba yun? Atin na yan? Tol, di ko na pa ako. Ito na po ba yung amin, tay? Bilis ah. Guys ka, meron ka na niyan, oh. Sinungaling. Ayan, so, nandito lang naman kami sa Lucban. Ang ganda ng view. Ah. Lukbang. So, yun lang guys. Thank you, thank you.
Kanya. Overload yan guys.